So, po, uh, sa video na ini, papahiling ko po ang mga differences between the old T F C A and the updated T F C A. Okay, inot po, uh, kapag halimbawa ang ginamit nindong Excel ay bako ang supported version sa old T F C A, pagbukas nindo po, siring kaini ang mahihiling nindong mga error messages. Okay, so ibig sabihin kayan, uh, bako supported ang Excel na gamit nindo. Okay. With the updated T F C A, igwa ng reminder. So instead ng specific error, reminders na po ang mabungad sa indo. Okay? So for example, yan, nakalagdig the error, you are not using Excel three sixty-five for Windows P C. So basically po kaya ang ibig sabihin kayan is kapag may siring ka ng mga error messages, ang pinagagamit nindong Excel na pangbukas o pang-encode digdi ay bako so required na Excel version. So ibig sabihin po, dai kamo nakapag-comply sa essential requirement ta, which is ang Office three sixty-five na hali sa DepEd. Dapat igong naka-install and yun ang tigagamit po nindo. Okay po. So yan ang inot na difference. Pangduwang difference po is with the interface. Okay, sakaling gamit na nindo ay ang required Excel version. Sa old T F C A, pagbukas nindo, siring kaini ang user interface na mahihiling nindo. Sa taas, sa mga ribbon tools ta, okay, yaon pa ang remove name button sa old T F C A, samantalang sa updated version kan T F C A, wara na po siya. Okay. Ang mga clear sheet, delete sheet, and insert any buttons ay darakula pa sa old T F C A, samantalang sa updated T F C A ay saradit na po siya. Okay. Yaon pa din ang alpha, male and female buttons na pang-sort kan mga, uh, pangaran kan aki. And, uh, sa learners data group, sa old T F C A, saradit pa po ang mga buttons for copy learner, paste learner, and clear learner. Samantalang sa new T F C A, pinadarakulaan ko na po sinda. Ayan, darakula na po sinda. Ayan. Aside from mga, uh, pagkakaiba sa user interface, ang saro pa pong difference is that, i-minimize ko lang ining new T F C A ha. Sa old T F C A, kapag mag-clear ka ki learner na yaon sa pinaka, uh, inutan or pinaka top kan list, diba ang instruction ta ay i-click ang name and then saka pipinduton ang clear learner button. So digdi sa old T F C A version, Pag pinagibo nindo yan, magkakaigwa nin error, siring kaiyan. Okay? Samantalang, sa updated T F C A, i-maximize ang window. Kapag i-clear nindo ang learner, the same thing, maklik mo kan name niya, pero pag pindot nindo kang clear learner button, maki-clear na siya. Okay? So, yan po ang difference kayan. So, yan ang mga differences kan old T F C A sa new T F C A. Okay? Uh, halaton ko na lang muna po tabing ma-submit kan gabos na four hundred sixty-five schools ang saindang final M S C F sa Google Drive. Then after kayan, itry kong saro-saro na ilipat ang mga M S C F nindo pasiring digdi sa updated T F C A file. Okay? So dakul pa man pong oras dahil ang mga T F C A na ini, ang bagong T F C A, ay magagamit po nindo iyan ini sa pag-prepare naman kan Endline Nutritional Status Reports. Okay? Abangan na lang po tabi. Salamat po sa pagdangog nindo.